At ayun na nga po, makapag-almusal na po. Ang ulam namin ay sarsyadong itlog or itlog with kamatis. Kamatis with itlog. Ay, may kape pa ina. Ako kasi hindi na ako nagkakape. At ang talong na pinirito.
With over three hundred stores nationwide. E O Executive Optical. Love your eyes.
My ideal breakfast.
Ang ating katawan
Yon, bale.
Pasukan. Gayunpaman, sinabi anya ng Department of Education na hindi biglaan ang pagbabalik ng academic calendar.
Magano na po tayo ng talong. Sus, uuwi yan. May sariling ano yan, matalino yan.
Marami pa kasi anilang kailangan gawin bago ito mangyari tulad ng pagsasagawa muna ng konsultasyon sa mga apektadong sektor.
Dalawa. Mm-hmm. Tapos biyak sa gitna. Hindi ko kasi ko sanay magluto. May ganyan eh.
Malaki kasi anila ang magiging epekto nito sa required class break ng mga guro at mga estudyante.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Ayon kay Roman, kailangan pa ng maayos na transition period bago tuluyang maibalik ang dating academic calendar.
Dapat po kumain tayo ng gulay para humaba ang ating buhay. Mm-hmm.
Kung ang lagay ng panahon ang idinadahilan para ibalik ang dating pasukan sa buwan ng Hunyo, may nauna na anyang pahayag ang PAGASA na mayroon na kasing nararanasang climate change ngayon.
Mali. Mm-hmm. Ang gulay, pampahaba ng buhay. Mm-hmm. Maugaho yung mesa ko. Pasensya na.
Kaya kahit anong panahon pa ang pasukan, pareho na may mga kinakaharap na hamon.
Monoblock.
Ang tanong na lamang anya ay kung handa ba at paano maghahanda ang DepEd para rito.
Ang talong baw.
Gayunpaman, sinabi anya ng DepEd na base sa kanilang pag-aaral at konsultasyon, maaaring ang direksyon ng kanilang mga hakbang ngayon ay pabalik na sa pagpapatupad ng dating academic calendar, pero hindi biglaan, kundi dahan-dahan.
Sarap sa talong, pinirito, inihaw.
Ako si Tuesday Sagunio ng G M A Super Radyo D Z B B, dapat po.
Last, ano lang to, lima lang yata.
Nationwide. Oy, mga kapuso natin, ayan ha, may panibago na ng weather system na papasok.
Mas kamatis naman tayo.
L P A naman daw, mga kapuso, pero nakaka-apekto na merong trough na nga. Ayan oh, nagpapaulan, magpapaulan pa lalo, mga kapuso, lalo sa mga taga Mindanao, kung saan po pwede kayo maapektuhan yan.
Wala ko kasi kung ano eh, uh, stand, mobile stand.
Eh, pag ganyan po ang panahon, kailangan po ay malakas ang ating resistensya dahil yung pabago-bagong panahon na yan, yan po magdudulot ng sakit sa atin.
Okay. <laughs> Ang mobile stand ko ay self. <laughs> Thermos.
Pag hindi po malakas ang ating immune system, ay mabuti na lang at may Immunomax Food Supplement.
Ayan na. Nahiwa na. Pero iyan na to to.
Ang Immunomax ay gawa po sa C M Glucan na nagmula pa sa Switzerland.
Oh, ha? Kamatis naman. Kamatis.
Ito po ay available in capsule for adults.
Kamatis.
Ito pong dalawang kahon na ito, may puti at may kulay berde.
Kamatis, hiwain.
Yan, ang laman po niyan ay kapsula para sa mga adults.
Hiwain sa apat. Uh-huh.
Ayan, at uh, yun, yung isang kulay berde na yun, yun naman yung forte variant ng capsule for adults. Ito namang matangkad na mga kahon na ito, ang laman po niyan ay botelyang may syrup cup, uh, ano po, syrup for kids mga kapuso. Ah, Immunomax, uh, food supplement, syrup for kids. forty variant, yung kulay berde na yon ng uh, syrup for kids. Mula po sa aming studio, kahit nasaan pa kayo, magandang balita po talaga ang Immunomax. Mahalagang paalala, ang Immunomax at Immunomax Forte hindi po gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri po ng sakit.
Lagyan ng itlog, kamatis. Yo.
Oras, alas siyete trenta y kwatro, Radyo.
See you later. Makapagprito na po ng talong.
Hinaan lang ang apoy.
Pero kasi hindi naman sinabi ng batas na publicize. Pero sa, sa ibang ano ha, sa ibang bansa, required required ng law na kailangan i-announce yung winner.
Ah, kamatis naman tayo.
Pero baka, oo, yan, policy, policy question yan. Eh, ano pa natin yan, i-debate pa natin yan. Pero ang importante
Hinaan natin ang apoy.
Lahat yan, Mister President. Kaya kami, may access na tayo sa aming mga lumalabas.
Ah, hina na. Ang itlog, baw.
Kasi halos real time po, in fact real time. Pinipindot po ng, ng nasa independent na computer yun, yung lahat ng binobola. Kaya nalalaman kaagad-agad yun.
Isa pa.
Kung may panalo. Yung whole possibility na mag-insert, may, hindi ho, hindi ho posible dahil sabi ko nga nakaseparate na kagad yung ano in an independent flash drive. Yun po ang control namin. Saka pag ginalaw mo po yan, may, meron pong uh, ano to, may trace po yan eh. Hindi po basta-basta mo magagawa yan, no?
Na.
So may trace po yan.
Time na yan, uh, G M?
Hindi ko po alam kasi sa amin ho, almost real time po. Wala pong chance dahil nga hindi po naman nai-insert yung, yung, uh, yung, uh, yung aming kinuhang flash drive dahil hindi naman online yun.
Hmm. Sarap, itlog. Ang tanong, may asin ba?
Alone yun. So sasubmit ng lista, may pangalan sila.
<laughs> Yan. Uh-huh.
Okay po sa amin yun.
Asin.
We will seal that. Bahala na kayo. Wala na po kaming ano doon dahil nasa kanila pangalaga.
Uh-huh. Minsan dapat magkaluto rin tayo para...
Transparency po. Ngayon, yung safety po nun,
Mm, dami alat niya na. Isa pa, last one, last one.
Kargo na nila yon.
Uh-huh.
opo, gano'n naman na kami-kami lang nakakaalam.
Ah, so yung mukha ng tao mismo, hindi edited, hindi siya uh, Photoshop.
Hindi po, hindi po. Uh, hindi po.
Yung litrato ng pinapadala niyo po sa C O A.
Opo, opo, opo. Meron po yan.
Aha.
Opo.
Ang, pi- ang kaya lang ang nilalabas sa publiko for security sake ay yung Photoshop na.
Ay, siyempre naman po. Opo, kahit saan naman po. Yung nga pong yung sinabi na pangit ang Photoshop, ayaw niya ho kasi magpakuha.
Mm-mm.
Sabi namin, hindi pwede, kailangan meron naman tayong sa tao.
Mm-mm.
Sabi niya, sige, pero edit niyo yung ano ko, ha, damit ko. Siya na ho nag-request dun eh. Siya ho nag-request dun na halos hindi na Eh, talaga naman pangit yung pagka.
Hmm, kakain na po tayo. Tirang bahala ni Boy P J.
Sabi ko, hindi naman pero kailangan
At ayun na nga po, makapag-almusal na po. Ang ulam namin ay
In his eyes.
sarsyadong itlog or itlog with kamatis. Kamatis with itlog. Ay, may kape pa rin. Ako kasi hindi na ako nagkakape. At ang talong na pinirito.
With over three hundred stores nationwide. E O Executive Optical. Love your eyes.
My ideal breakfast.
Ang ating katawan at hanapin ang check. O bakit? Bakit pag may check eh, tama at wasto yan. Ito ang check ng RiteMed. Ano ibig sabihin? Pag may check, high quality. Pag may